Ay, malalaglag ako. Ay!
Saan na po kayo galing, ma'am?
Ah, sa L A, California.
Ayan. Shout out po sa mga taga L A.
Eva Sibal.
Oh, kay Ma'am Eva.
<laughs> Customer na talagang ano mo yan. <laughs> Followers. Saka doon sa anak ko sa Marichi.
Bali, dito lang naman. Hindi naman siya ganun ka, ano. Simple lang din siyang tanggalan nito. Shout out po kay Ma'am Carmelita De Vera at kay Sir Pablo De Vera. Ayan, si Ma'am po pala ay, si Ma'am Carmelita po ay kanyang kuko ito. Ayan, at siya rin po, sila din po mag-asawa ang nagbigay ng <clears throat> ng pera sa mga bata sa amin. Ayan, pati, pati si Mamang, ayan si Atina, yung panganay ko, tsaka yung anak ko lalaking pangalawa. Pati po si Mister, grabe ang bait po nila. Maraming maraming salamat po, ma'am. Sana po ay lagi kayong pagpalain. Ayan po, at madagdagan pa po yung blessing na dumadating po sa inyo. Yun lamang po. Thank you very much.
Bakit pa may tubig yan? Mami, tubig. Ah, kukuha pala ang isa. Uy! Uy, sana hindi ako maano. La, ang lakas nun!
Baby,
Po.
ang bunga nga po. Balikan ko yan.
Pangit talaga.
Wala, mute mo yan. Nagagalit na talaga ako. Ma'am,
Ay, ano, okay lang.
sasaktan po ba kayo?
Na, wala nga eh.
Ay, po nakakainis yan.
Yung iba niyong dry skin, durog siya.
Durog.
Hmm.
Hindi ko naman <laughs> kinakalkal kasi yan eh.
Nasaan na yung mas magaling kaya? Para mas magaling. Yan. Okay. Yan. Balik na.
Pero hindi po to sumasakit.
Hindi.
Ako.
Ba?
Sige.
Pag ayaw yung tomatoes. Ay.
Hindi kitang dry skin eh.
Mas maganda pa sa ano, phase one.
Balikan ko ulit.
O, di ba may... Wala ba nakakalabas si Chuchay? Ay, teddy bear ko pala yan. Ako na si Chuchay. Kala ko si Chuchay eh. Isa! Sino magdeded ako dito? Ay. Yung!
Ma'am, masakit po. Medyo dinidiin ko ha.
Ay! Ay!
Ah, wala, wala.
Yung! Isa! Pa! Ano ba naman kasi yan eh? Kakainis naman tong bola na to.
Yan. Sakit.
Hindi.
Kakainis
Ito, medyo masakit na to. Kasi nakikita ko na yung ano niya eh.
Ay, gano'n?
na. Na.
Malapit na siya.
Yung sapatos ko, di ko na ba napagkuday?
Yes.
Oo.
No.
Ano pala, si Kuya Bunay kumain.
Saan?
Kumain niya, nagugutom yun eh.
May nagdala daw sa kanya na babae doon.
Ay.
Sa terminal.
Sa may covered court.
Naglakad.
Ang binayaran lang daw niya tubig.
Bakit?
Kasi nagpakain daw yung pagpasko.
Ano, ano, ano?
Ano yan?
Pinaka ah, totoo ba yung sabi niya libre?
Oh, joke niya lang yun.
Joke lang.
May patol ka din.
Malay ko ba dun? Malayo ba yung pinunta
Hmm.
Ay, Netflix?
Malayo.
Ano, ito yung
Sakit ma'am no? Madikit po yung dry skin mo pero wala pa pong ano.
Ah.
Tisin nyo lang po ma'am ha. Ayan, ang hirap niyang higitin no.
Ay, agi, naka-video na oh.
Ah, Netflix there?
Oo, laki ng eh, kuha na kukuha. Dami ah.
Netflix?
Hmm.
Ang daming laman. <laughs>
Durog pa nga po yung iba eh.
Durog pa raw. <laughs>
Nasa dito.
Oh, talaga. Talaga.
Ano sabi mo?
At saka yung
Talaga.
Ano sabi mo?
ano, yung...
Uh,
Eh, Nora, atong usap. Yung
Talaga.
Huwag ka munang kumain yan, ha?
sige na kamo.
Kain muna ng kanin po, ha?
Hindi iya tag-ira didi. Mm.
Oh, ito pa. Oh, hawak mo.
Ay, thank you po.
Bigay mo kay Papa.
<laughs>
Papa, ako, oh, ah. Ah, talaga.
Bigat na naman.
Ano sasabihin mo po?
Thank you po.
Oh.
Welcome. Yan naman.
Braso, wala pa braso.
Nako, kaya pala nawala eighteen paborito. <laughs>
Ito, ito pala.
Hindi ka na marunong magpangasinan.
Bibigyan ko mga kapatid.
Ay, Ilocana po.
Oh.
Ay, Ilocana.
Opo.
Ayan, bigay mo. Papa, wala mo ito pa.
Sa amin to lahat ng kapatid ko.
Oo.
Oo. Share, share. Alam mo naman. Si ate.
Oh, narinig, narinig ko yun, ha?
Ikaw, Tek. Oo.
Narinig ko yun. Share, share.
Share, share. Oo.
Oh, hindi lang daw po yung kay Athena.
Tama.
Sinabi ko yun ate ko ah, mag-gising na ako, tinawag.
Siyempre, love si kuya, saka si
Yung
Mm-hmm.
brother, si sister.
pagising, yung pagising ako, tinawag ako ng ate ko, niyakap ko siya.
Ayan, gusto ko
Mm-hmm.
Mm-hmm.
talaga, ha?
Sino, sino nagbigay niyan sa'yo?
O, sino daw, Athena?
Sino nagbigay niyan sa'yo?
<laughs> Ano naman niya?
Huwag ka munang mangain yan, ha? Kain ka muna ng kanin.
Oo.
Mama, pwede lang ako tikim?
Hindi.
Isa lang.
Hindi. Kailangan kumain muna ng kanin ng bata.
Yung chocolate mo.
Dami ah!
Ha?
Yung chocolate mo ang kakakainin mo.
Ang dala inubos. Daming plywood niyan, ah. <laughs>
Gawa po nung cabinet, ma'am.
Oo.
Backing po ito.
Oh.
Iyan. Ito, ito, ito.
Meron mga siguro ang bako.
Sakit, ma'am.
Hindi.
Iyan. Dry skin yan.
Doon lang wala, wala ba maglilinis doon?
Ah, wala nga ako <laughs> nararamdaman.
Baso?
Kinukuha mo kasi dahil ano, magkano kamay mo.
Ayan. Mm.
Oo nga, no.
Owa!
Hindi po kasi yan makuha ng pagganon. Kasi masusugat.
Aha.
Kaya kailangan pagganon.
Yung iba sabi niya sa, wow, sarap. Sabi na, pati ako nasa nagdalaw siya sarap eh.
Mm-hmm.
<laughs> Lalo na yung mga makakapal ang ingrown nila, no, yung dry skin nila. Tuwang-tuwa kami.
Ma'am, sakit.
Mm. Hindi.
Medyo didiin ko.
Mm. Wala naman eh.
Vanilla.
Iniingatan ko kasi, ano kayo ng diabetic.
Ha? Candy mo?
Sobra.
Hmm, sabi ko na sa'yo eh.
Sobrang ingat.
Masarap eh.
Ito yung sinasabi ko na di baling matagalan ako.
Mm.
<laughs> Importante hindi ma... Buti nga po hindi malalim.
Maraming dumi pala yan eh.
Ano na?
Hindi siya magaanong malalim.
Ah, ganun ba?
Sa'yo yan. Mm. Mm.
Sabihin mo bawal ka pa kumain. Kain ka muna ng kanin.
Eat ka muna raw ng rice, Tina.